Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Russian vlogger na si Vitaly Zdorovetskiy inilipat sa BJMP habang dinidinig ang mga kaso.
Dalawa pang sako ng floating shabu na may halagang 312.8 million pesos na recover sa Claveria, Cagayan.
Van at dump truck nagsalpukan, anim sugatan, dalawa kritikal.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Inilipat na sa kustodiya ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP si Russian vlogger Vitaly Zdorovetskiy noong isang linggo, ayon sa Bureau of Immigration o BI. Ayon kay BI Commissioner Joel Viado, mananatili si Zdorovetskiy sa BJMP habang dinidinig ang mga kasong lokal na isinampa sa kanya at ibabalik lamang sa BI sakaling lumabas na ang desisyon para sa deportation. Nahuli si Zdorovetskiy noong Abril dahil sa mga pambabastos sa mga Pilipino sa kanyang YouTube videos. Tinanggihan ng korte ang kanyang hiling na pansamantalang paglaya sa piyansa. Iginiit ni Viado na walang espesyal na trato ang mga dayuhang lumalabag sa batas at hindi pahihintulutang gamitin ang kasikatan o legal maneuvering para makaiwas sa proseso. Binigyang diin ng BI na mga banyagang nakasisira sa kaayusan ng publiko ay agad isasailalim sa deportation.
Panibagong mga sako ng shabu ang natagpuan ng mga mangingisda sa pagkakataong ito ay sa bahagi ng Claveria, Cagayan naman nitong linggo. Ayon sa ulat ng PDEA, dalawang mangingisda ang nakatuklas sa 45.6 kilograms ng shabu na palutang-lutang sa karagatang malapit sa Barangay Sentro 6. Ang dalawang sako ay naglalaman ng 50 plastic packs ng gold tea bags na may label na Daguan Yin at may markings ng Chinese characters. Nagkakahalaga ng 312.8 million pesos ang mga narecover na iligal na droga. 2 araw bago ito, nakuha sa Sitio Narvacan, Barangay Dilam, Calayan, Cagayan, ang nasa 1 kilo ng floating shabu na nagkakahalaga ng 66.8 million pesos. Kinahapunan ay isinorender din ng mga lokal ang isa pang pack ng floating shabu na may halagang 5.1 million pesos sa Sitio Mingay, Barangay San Juan, Santa Praxedes, Cagayan. Na i-turn over na sa PDEA Regional Office 2 Laboratory Office ang mga narecover na shabu packs habang nagpapatuloy ang investigation ng mga otoridad sa mga narecover na shabu na paniwala nila'y intensyonal na pinaanod sa dagat.
Nagsalpukan ng isang van at isang dump truck sa Sitio Malangka, bahagi ng Taysan Puro Road sa Barangay Puro, Legazpi City kahapon ng tanghali, Hunyo 16. Sa lakas ng banggaan, halos wasak ang harapan ng van. Agad dinala sa ospital ang anim na sugatan, lima sa kanila ay sakay ng van kabilang na ang dalawang menor de edad at isa naman mula sa dump truck. Dalawa sa mga biktimang nasa kritikal na kondisyon sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Ayon sa paunang investigasyon ng pulisya, nawalan umano ng preno ang dump truck habang bumababa sa kurbadang bahagi ng kalsada, dahilan para mawalan ito ng kontrol at bumangga sa kasalubong na van. Patuloy ang masusing investigasyon upang alamin kung may pagkukulang sa panig ng driver o kung may mechanical failure ang sasakyan. Hawak na ngayon ng mga otoridad ang driver ng dump truck.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.